Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po si Josh Giddey sa Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong request ngayon sina Anthony Davis at LeBron James sa Los Angeles Lakers. Napaka-competitive rin naman nga po sana mga katrops ng lineup ng Oklahoma City Thunder last season. Gayong sa kabila nga po ng pagkakaroon nila ng mga bata at wala pang masyadong experience na players sa mga crucial games, ay nagawa pa rin nga po nilang makipagsabayan sa mga malalakas na koponan. Pero para nga po sa ika-improve ng kanilang team ay nagawa nga po nilang gumawa ng isang malaking move nung nakarang araw sa pag-trade nga po nila kay Josh Giddey papunta sa Chicago Bulls upang makuha nga po nila si Alex Caruso. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga pong nakabuo ang OKC Thunder ng isang mas malakas at mas defensive na starting lineup na kinabibilangan nila Shai Gilgeous-Alexander, Alex Caruso, Jalen Williams, Lu Dort at si Chet Holmgren na sigurado nga daw po na magdudumi ng muli next season sa Western Conference. At gayong nabanggit na nga po natin kanina si Josh Giddey, kahit man nga po pinalis na siya sa OKC Thunder sa kanilang lineup ay napakaganda rin naman nga na po ngayon ng kanyang kalagayan sa Chicago Bulls. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar pa lang na balita ngayong araw, plano na nga na po ng Bulls na bigyan ito ng kontrata na abutin na mahigit sa 5-year $100 million. Sa madaling salita, mukhang jackpot nga po talaga si Josh Giddey sa pagkakatrade nga po niya sa Chicago Bulls ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong request ngayon sina Anthony Davis at LeBron James sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang NBA insider, mismong sina Anthony Davis at LeBron James na nga po nagsabi na ayaw nga po nilang makipaglaro kasama ang ilang mga rookie next season since mas nakafocus nga po sila sa pagkuha ng kampyonato imbis na mapa-improve ang performance ng kanilang mga batang players. Kaya hindi na rin naman nga po nakakagulat ngayon kung plano na nga po ng front office ng Lakers na gamitin na lamang bilang trade assets ang kanilang hawak na 17th overall pick at 55th overall pick sa darating na 2024 NBA Draft. Itatrade na lamang nga daw po nila ang mga ito upang makakuha sila ng isang superstar. Yes, magiging all-in na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha ng bagong superstar simula sa darating na 2024 NBA Draft bukas ng umaga o kung hindi naman ay sa pagbubukas ng free agency sa July.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.